I take a cold hard look at the world now. Hold my hand out, got a plan now. I'ma help be the change cause I can now. Here I stand now, take my hand now. No pain, no gain, no shame. Work hard, play hard, okay. I think I get it now, don't wanna let them down.
Ang paglaki ng muscle ay nabubuo sa tatlong proseso: pag-workout, pagkain ng tama, at sapat na tulog. Pero alin ba sa tatlong yan ang pinakamahalaga? Para sa akin mga kaprakti, pagkain ang pinakamahalaga. Pero hindi ko sinasabi na hindi mahalaga ang workout at pagtulog ha. Sa marami na kasing pagkakataon na nagpapatunay na ang pagkain ng tama ang siyang pinakadahilan ng paglaki ng katawan ng isang tao. Sige, tignan nyo. Kahit regular kang nakakapagbuhat, pati proper form ng mga exercises ay nagagawa mo din. Tapos laging kumpleto ang tulog mo kada araw. Pero kapag kulang ka sa nutrisyon o hindi angkop ang iyong mga kinakain para sa pagpapalaki ng katawan, nawawalang kabuluhan yung pagbubuhat at yung haba ng tulog mo.
Round two, what's in your head now? Sometimes think you're better.
Halimbawa, madalas instant noodles lang ang kinakain mo. O di kaya ay madalas puro gulay o maaari nagtitipid ka dahil sa hirap ng buhay. Ganun talaga eh. Marami sa atin ang kapos sa budget. Kapag ganyan, napakaliit ng tsansa na lalaki ang iyong katawan. Pasensya na, pero ang realidad sa pagpapalaki ng katawan ay talagang gagastos ka kahit papaano. Isa sa pinakamagandang halimbawa dito ay yung mga construction workers. Tignan nyo, kahit hindi sila nag-gym, ay karamihan sa kanila ay malaki ang muscle. Ito ay dahil sa hirap ng trabaho nila. At kapag kumain ang mga ito, ay talagang lamon at laging may protina, gaya ng isda, itlog, o kaya ay manok. Yun ngang mga payat na gusto lang tumaba, hindi naman na kailangan magbuhat pa eh, o mag-workout, sapagkat ang pagtaba o pagdadagdag ng timbang ay kailangan mo lang mag-calorie surplus o mas marami dapat ang iyong kinakain kesa sa iyong ginagawa o kinikilos. Sigurado yun, tataba ka, kahit pa paminsan-minsan ay kulang ka sa tulog.
I'ma take the ground and speak my mind out loud. Here I go, proud of my notes.
Pero pagdating sa muscle gain, hindi lang dapat malakas kang lumamon, kundi dapat kumpleto. May carbohydrates, gaya ng kanin, tinapay, kamote, patatas, protina, gaya ng itlog, manok, isda, at iba pang karne ng hayop. Fats, kailangan din natin ito, gaya ng mani, avocado, egg yolk, at iba pa.
Kahit pa mali-mali ang form mo sa mga exercises, pati program mo ay labo-labo din. Malaki pa rin ang tsansang lalaki ka kapag nakakain mo lahat yung mga nabanggit ko kanina. Oo, kahit paminsan-minsan kulang ka sa tulog, may posibilidad pa rin na lalaki ka. Ang dami kong kilalang ganyan. Alam nyo na, nagbabantay din kasi ako sa gym.
Round two, what's in your head?
Subalit, huwag ninyong ipagkakamali na sa lahat ng tao ay pwede ito. Ibig kong sabihin, hindi para sa lahat ang ganitong proseso dahil depende pa rin ito sa ating genetics. Kaya kung sakaling kompleto ka sa pagkain pero hindi ka lumalaki, baka isa ka sa mga tinatawag na hard gainer o sobrang hirap sa pagpapalaki ng katawan. Yun bang kahit maayos ka magbuhat, tama lahat ng kinakain mo, at kumpleto ka rin sa tulog, pero parang wala lang. Ang kailangan mo dito, kaprakti, ay tiyaga. Hintayin mong ma-adapt o masanay yung katawan mo sa pagbubuhat at pagkain ng marami. Sa katagalan, para saan ba at lalaki ka rin. Maaaring bumilang ka dito ng hanggang limang buwan bago ka makakita ng magandang resulta. Kaya nga sabi ko kanina, tiyagain mo lang. Pero sa sandaling magsimula ng magbago ang katawan mo, sigurado ako tuloy-tuloy na yan.
I take a cold hard look at the world now.
Narito ang ilan sa mga pangunahing pagkain na dapat lagi mong kinakain para sa pagpapalaki ng katawan.
Hard, okay, I think I get it now. Don't wanna let them down. I'ma take the ground and speak my mind out loud. Here I go, proud of my notes. Teach them what I wrote, teach them all the hope. Keep them on the road, the road to the dream. All I need is a team, build your own.
Hanggang sa muli mga kaprakti. God bless!
Find that thing that you love, that you really wanna be, and don't give up till you've given absolutely everything. Yeah. Give me a chance now to prove that you're something. In your own head, all these thoughts you're confronting. We've all been there when you feel like you're nothing. Shut that shit down, crush those thoughts and